Dito ng mabilisan. Nabanggit ko kanina yung bruxism, okay? Balikan natin. Ayan. Sabi ni Attorney Nick kahapon sa live namin, nag-research nga kasi si Attorney Nick, isa daw to sa symptoms na ang isang tao ay gumagamit ng Goldilocks. Si P R D kaya may brux, ay, si P R D. Nasaan na yung kay P R D? <laughs> Sandali lang. I-open ko lang yung kay P R D ha. Si P R D kaya may bruxism kasi kumakain siya ng Goldilocks eh. Dali ah, open ko lang yung picture ng Goldilocks. Mm. Mm. Ito daw Goldilocks. Siyempre matamis to, masama sa kalusugan, di ba? Mag-, mag-diabetic ka nito, ay. Oh. Kapag mahilig ka sa bebe powder or Goldilocks bebe powder, Pinipig Crunch flavor, talaga magkakaroon ka ng bruxism. Yan. So, bruxism daw, nag-grind ka, nagna-gnash, pinag-, nagbabanggaan yung ngipin mo or ginagrind mo, nagagano, nagaganunan yung ngipin mo, di ba? Or naglala, parang naglalak ng konti, nagki-clench, oh. Or na, pwedeng hindi mo to alam eh, yun nga, oh, unconsciously clenching, di ba? Or, oh, oh, ayan, Kag-, kapag gising ka, or kahit natutulog ka, minsan nga daw, maririnig niyo yung mga katabi natin sa pagtulog, alam niyo yun, naririnig niyo yung parang nagkakalampagan yung ngipin, <laughs> nagkakalampag, nagbabanggaan yung ngipin, di ba? Or nagga-grind, nagkikiskisan ng ngipin, at hindi nga maganda yan kasi eventually mapupudpud nga, baka mamaya mag-lock pa yung panga. So, sabi ni Attorney Nick sa kanyang na-research, oh, maybe open ko rin dito, sandali ah. Bruxism symptoms of polvoron. <laughs> Tingnan natin kasi baka mahanap ko yung Coke Jaw. Di ba yun yung binanggit ni Attorney Nick kahapon? Coke Jaw. Oh. Ito pala yun. This is from Illinois Recovery Center dot com. So, from Anemica, mga ate at kuya. Ayan, from Illinois. Oh. Coke Jaw, what is it? What, what is it and how to treat it? Coca, ay, ganun ba? Bebe powder, nababasa nyo naman mga ate at kuya ha. Hindi ako ang may sabi niyan, kundi yung Illinois Recovery Center. So maybe this is a hospital in Illinois. Bebe powder is the second most trafficked illicit substance in the world. Yada, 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 yada. O, nakaka-addict siya na stimulant. Yada, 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 yada. Coke jaw. O. Bebe powder is a powerful stimulant that speeds up the entire body. Ah, bumibilis yung at naging hyper tayo. Side effects include jaw clenching and muscle twitching in the face. So may mga ano, may mga movements sa mukha ng muscles. A condition known as coke jaw. Ah, nagpipilipit ang muscle, something? Coke jaw. A person with this condition will visibly grind their mouth Or teeth from side to side, ah, kahit bibig, bunganga, gaganon, ganon, side to side, leading to further health issues. Baka magkaroon ka pa ng mga gum problems and whatnot, diba? So yun daw yung ano, yung, yung Coke jaw, yun yung side effect ng, uh, alam nyo na, pinipig crunch ni P R R D. Pinipig crunch. <laughs> Ito, ngayon, ay, saan na yun? Nasa yung pinipig crunch ni P R R D? Ayan, pinipig crunch. Goldilocks. Ay, ayoko nang bumili. Charot. Pero nagki-crave ako, no? <laughs> Salamat sa nagpakulay na may pambili ako ng ano, nagki-crave ako ngayon sa Goldilocks. Ngayon may nag-send sa akin, syempre hindi ko na siya papangalanan, <laughs> nandiyan sa comment section, ng video. And maybe nagkataon lang, baka hindi naman ito talaga ano, mga ate at kuya, hindi naman talaga ito side effect no. Baka ano lang, may mga tao na may mannerism na ganito. Oh, ayan. Sige, play natin. Mm. Huwag ko na lalagyan ng audio, baka makopyright ako. Oh, ano nangyayari? Oh. Ay, ang igsi naman. Isa pa nga. Isa pa nga. Ang hindi mapagkaila ng ngiwi ni Bongbong Marcos, bakit ba ngiwi ng ngiwi? Baka naman kumain lang din siya ng Goldilocks. Paborito rin ni P R R D yan eh. Sabi dito sa video na ito, sino ba may-ari nito? Oh, Kapamilya Kinemila Take, sino yan? Oh. Anyway, hindi akin tong video ha. Bakit ba ngiwi ng ngiwi si B B M? Mukhang malala na ang tama ng... What? Grabe naman sila mang akusa sa ating Pangulo. Sobra naman to. Malala na daw ang tama ng anes. O nakalagay dito ha. Mukhang malala na nga ang tama ng Sophie's Drink. Sophie's Drink? Kay, oh, kay Bongbong Marcos, no? Mga ka-L B M. What, ba't L B M? B B M yan. Pakipost po ng inyong ngiwi <laughs> selfie para ipakita ang inyong suporta kay <laughs> ngiwi. Cha- ano ba yan? Ngiwi challenge? Parang yung kina Rowena Guanzon noong panahon ng kampanya. Huwag naman ganun. Baka naman kakakain lang ng ano, Goldilocks. Si P R D kumakain din naman ng Goldilocks. Huwag kayong ganyan. Ayun nga, oh, may patunay naman kumakain din, oh. Siyempre yung mata, ngunguyain mo naman to, di ba? Malay natin, katatapos lang niyang mag-Goldilocks din. Kaya ganun yung... <laughs> Ano ba? Ginoo ko. Oh. Baka may tira-tira pa, di ba, sa panga? Ah, sa ano? Sa, ano to? Sa bagang. Baka may mga tira-tira pang... Kaya ganun. Huwag naman tayo mga akusa kaagad. Kayo rin, baka magurgur tayo. <laughs> Ano sa tingin nyo? Uh, may kinain lang talaga na Goldilocks or mannerism lang? Ayan o, ayan o, oh. Baka naman nagtitinga lang mga ate at kuya. Huwag tayong masyadong judgmental. <laughs> Diyos ko, baka magurgur tayo. Ano ba? Pakicomment nga po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo. Kakaiba talaga eh.